Yun, so sa mga gusto ng mga heavy duty timer talaga, so yun, ito po, available po yung mga ganito namin. So pwede po itong bilhin ng separate sa amin. So kung gusto niyo ng ganito lang, yun, palitan lang yung mga luma niyo na sirain at nagkakaproblema. Ito po pwede pong bilhin. Pero yung sa mga pangsabon po namin, hindi po pwedeng bilhin ng separate talaga yun. So talagang may set kami nun na 105,000 and 125,000 sa 3-in-1. So pag gusto niyo pong mag-order, pwede niyo kaming i-direct message. So yung ganito, introduce lang natin. So ganito po yung mga magiging control box nun. So ito po kasi is dual. Metal box po yan, lahat po ng gawa namin metal box. Hindi po kami gumagawa ng kahoy, ng gawa sa kahoy. And then, isa lang po ang plug natin. Kahit 2 in 1, 3 in 1 pa yan, isa lang po ang main plug. And then yung mga switch po niyan, nasa likod lahat. Coin door niyan, nandito rin sa likod. So wala pa pong susian to kasi bago pa, bagong gawa lang. Yan. So pwede pa rin kayo maglagay ng padlock dito kung gusto niyo. So capacity po neto nasa 20,000 kung tig 5 piso. Madadagdagan pa yon kung may naghulog sa inyo ng tig 10 or tig 20 pesos. So tumatanggap po kasi ito ng 7 klaseng pera. Piso, 5 piso, 10 piso, bago man ang luma, saka yung 20 pesos na po. Kung mga washer-washer po, hindi po tatanggap to or mga token. Hindi po yan nadadaan sa katok-katok para mag-credit at hindi rin po yan madadaan sa hulog-hulog ng mga token or washer. So lahat po yan luwa lang. Hindi po yan magki-credit. So waterproof po yung push button natin, pwedeng mabasa. Cord slot natin may cover, pwedeng mabasa. Display natin, waterproof din po. Kahit direct po na may pressure yung tubig na mapasirit man dito, goods po yan dahil waterproof po yan. And then anti-glare din po yan. Kahit po naarawan yan direct, nakikita po yung display, yung remaining time. So nakaset po to na naka minimum 5 pesos amount. So if ever po maghulog ng piso, magki-credit lang po yung piso. Pero hindi po magagamit dahil nakaset siya na minimum 5 pesos. So maghulog po tayo ng another coin. So 5 pesos to. So ayun po, nabasa niya. Bali 6 pesos na po yung pumasok. And then start lang. So naka-enable po yung start function. So 18 seconds siya kasi 15 seconds siya per 5 pesos. So para po kasi sa pangsabon to na function. If ever may pangsabon kayo, dito nyo po ikakabit sa likod niya. So ganun naman din pag kunwari 5 piso naman, minimum 5.
Ayun po, dito naman sa may pantubig yun isa. So yung 5 pesos po is 2 minutes. So naka-enable po yung start function saka yung pause function. So pag pinindot po ulit, naka-pause na siya, naka-freeze na siya. I-resume, pindutin lang ulit. So pwede pong may start function, pwedeng wala. So kahit naka-minimum 5 siya, mag-start siya kung ayaw niyo ng may function, yung push button. So mag-start siya kapag umabot siya ng 5 pesos na kagad. So ganun lang po yun. So yun lang po, sa mga gusto mag-inquire, direct message na lang po kayo. So may mga ganito kami na single, saka 2 in 1, saka 3 in 1, any po na kailangan nyo. Pwede din sa amin. Yun, thank you.